Ayun mga Gagamboy Yves, gumagawa lang ulit ako ng GLoad natin. Ayan. Niramihan ko na para solve na solve yung mga buyer natin. Nauubos kaagad yung unang timpla mga Gagamboy Yves. Ayan, yung bagong GLoad natin. Tapos ito yung mga RTF ko mga Gagamboy Yves. So ayan, update ko na lang kayo mamaya mga Gagamboy Yves. Peace out. Ayan, tapos na ako mga Gagamboy Yves gumawa ng GLoad. Tapos ito yung ipapadala bukas. Ayan, GLoad na 3.5 ml sa taga Laguna. Tapos, ito yung GLoad. Ayan. So ayan, ang ganda na lang. Peace out.